So ito na naman tayo mga lodi. Ah, meron na naman tayong problema sa ating vacuum mga lodi. Kailangan na naman natin ng chemicals mga lodi para ilagay natin sa ating vacuum.
Oh no!
Para gumana na naman ng maayos mga lodi. Pero mahirapan man akong hanapin yun mga lodi. Mukhang naubusan na ako ng descaling liquid mga lodi ba. Kaya buti na lang meron ako nakita dito sa dulo mga lodi. Kaya wala nang patumpik-tumpik. Pinasan ko na kagad mga lodi at ito na yung caustic soda mga lodi. Una ko itong pinahigop mga lodi. Tapos isusunod ko itong descaling liquid mga lodi para magmix siya sa loob mga lodi at matunaw yung mga bara-bara sa loob. At dito mga lodi ay sinubukan ko na mga lodi. May vacuum naman siya mga lodi pero mahina talaga. Oh. Buga. Pero mahina talaga mga lodi oy. Ano ba kaya nangyari dito? Ay, bakit itong mga ihi nila mga lodi ay natigas sa linyada mga lodi? Kaya nahirapan ako sa kalisod mga lodi oy. Tapos hindi pa naman na masundot mga lodi dahil walang space. Kaya ginawa ko mga lodi, binaypass ko na lang at para pasingawin dito sa ilalim. Para mag-vacuum doon sa taas at higupin yung mga bumara dito sa linya na to mga lodi. Pero wala man lang tagal lang nangyari mga lodi oy. Naririnig ko malang kalansing mga lodi. At dito mga lodi ay the moment of truth, sinubukan ko sa taas mga lodi. At yun na nga mga lodi, nag-flash na nga.
Wow naman!
At subukan ko pa ulit mga lodi para sigurado.
Wow! Wow!
At yun na nga mga lodi, nadali na. Wala na namang flash ulit. Ulit pa, baka sakali. O ayun, nag-flash na naman ulit. Pero delayed talaga siya mga lodi oy. Ang hirap talaga ng ganitong sitwasyon mga lodi ba. Dito sa kabila mga lodi, nako, zero balance talaga mga lodi ba. Wala talaga. Ito yung matinding sintomas mga lodi, napahirapan talaga tayo mga lodi oy. So wala talaga tayo magawa mga lodi, kaya binaypass ko na naman ulit mga lodi para magkaroon ng vacuum doon sa deck eight, deck seven mga lodi at saka dito sa deck six mga lodi. Kaya ito na lang talaga ang matinding gawin mga lodi. Pero alam naman to ni Chief Engineer mga lodi ay. Pati nga siya naguguluhan mga lodi dahil wala ngang access doon sa masundutan mga lodi. Kaya ganito na lang daw ang gagawin sa ngayon. Kasi nahirapan man talaga kami sa kalisod mga lodi oy. Paano na kaya to, ano gagawin solusyon? Pinahigupan ko na to ng chemicals mga lodi. Pero kung may access lang talaga, madali lang to mga lodi. Pukpukin lang natin ng kahoy to mga lodi oy. Tapos madudurog na lang yung scale sa loob ng tubo mga lodi. At dito mga mga lodi, dahil wala na tayong magawa na na-bypass na doon mga lodi, kaya baba tayo sa baba mga lodi. Dito ko dumaan sa madilim na daan mga lodi. Sabi pa naman nila dito mga lodi, may multo daw dito mga lodi, pero wala naman ako nakita oy. Kaya dito mga lodi, bumaba tayo sa hagdan. Papunta doon sa tangke ng ibak mga lodi.
So ito na nga tayo mga lodi sa baba. Dito na tayo sa ating vacuum tank mga lodi. At meron ako nakita dito motorman mga lodi oh. Ang sipag-sipag talaga ni Austin Calago mga lodi oh. Kaya dito nga ay sinarado ko na muna mga lodi para mahigop yung ano doon sa taas mga lodi, mga dumi-dumi. At kita nyo naman na yung vacuum mga lodi na mataas yung pressure niya mga lodi. Ibig sabihin wala siyang leak sa linyada mga lodi. Ito lang talagang bara ang problema mga lodi. Kaya nagkandalitsi yung buhay ko mga lodi ba. Oh, malakas yung vacuum mga lodi. Oy, bakit kaya ganito to mga lodi? Anong nangyari sa buhay na to mga lodi ba? At ako'y pinahirapan sa kalisod ba? So ito yung motorman ang sipag oh. Oh, shout out daw mga lodi oh. Nang napakalakas. Oh. Kaya tiningnan ko rin mo yung mga motor dito mga lodi. Gumana naman ang maayos mga lodi oy. Pati doon sa kabila gumana din maayos mga lodi. Pero bakit kaya ganito mga lodi? Pinahirapan talaga ako oy. Kaya bukas na naman natin ipagpatuloy. Daghang salamat mga idol.